D J Jonel Sagaino Remix.
YouTube channel. Yan. Oh. Ah. Oh. Oh, huwag kalimutang mag-like. Sa like lang, masaya na. Like. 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 Oh. Yan. Huwag kalimutang mag-like at share para dumami. Huwag ipagkait ang like mga katambay. Like. Like. Para maraming makapanood at mag ano tayo. Yan oh. Oh, like lang, like. Like and share lang. Like and share. Like, like, like. Like and share lang. Oh. Like and share lang. Huwag kalimutan mag-like. Like and share lang. Like and share lang. Like, like, like. Ayan. Ako. Wala. Oh, kami na kami sa sa Ah, Laguna. Eh, di sa Laguna. Sa Inang. Nakasama ka. Kanina. Ano sa kanya nyo? Si. Ayun ban. Yung, yung puti. Yung two yun, L three hundred. L three hundred yan, oh. Asa pang kamay, Carlo. Carlo. Shout kay Carlo. Yan. Shout out, shout out. Huwag kalimutan mag-like. Oh, sige. Ang ganda ng Pilipinas. Bagong Pilipinas. Bagong pa.
Kato na rin ang ilog.
Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. Kapag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip, di ikaw lagi. Sinubukan ko ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon di ko makakayanan, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan at di ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan.
Pulong-pulon.
Paano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinitibok ng puso ko? Ang aking nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mo ito, sinta, ay di na maglalaho, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Di ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Di ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan.